Ayan mga kaibigan, uh, bubuksan na tayo ng ating uh, mabait at butihing barangay chairman na si Kapitan Jojo Reyes ng uh, Talon Dos dito po sa B F R B. At bibisitahin ho natin ang kanyang taniman at garden dito sa kanyang uh, barangay Hapagkainan.
Yung hapag. Hapag, sa, hapag, halina't magtanim ang prutas at gulay.
Ayan si Kapitan Jojo Reyes mga kaibigan. At uh, tingnan nyo muna po at panoorin nyo muna po yung uh, kanyang uh, mga proyekto.
Yung ka-harvest lang.
Ayan, kaharbis lang daw po ng mga bunga dito kasi napakaraming bunga po ng mga gulay dito. So ito po ang programa ng uh, D I L G.
Para sa barangay.
Kaya sa barangay, kaya binisita po natin dahil uh, uh, titingnan ho natin kung talagang nakakasunod yung ibang mga barangay. Pero sa nakikita po natin, talagang aktibo po ang itong barangay Talon Dos. O tingnan nyo.
Ito po yung mga pipino. Pipino, ayan. Oh.
Ayan, mukhang napakasarap niyan.
Mga pipino. Oh. Mm. Ayan.
Ayan, si Kapitan Jojo Reyes. Susundan natin mga kaibigan uh, uh, para makita natin yung kanyang mga proyekto.
Ito yung mga eggplant ko. Mm.
Ayan.
Ayan, ha. Oh.
Ayun, sariwan-sariwa.
Talong.
Ayan.
Kailangan ko lang tukuran kasi bumabagsak na.
Mm-hmm.
Ayan, may mga bunga.
Yan, malawak po yan mga kaibigan. Hanggang doon yan, no?
So dito, dito. Mm. Ayan ang mga mga sili. Mm.
Ay, mga sili.
Mga sili, ayan, oh, napaka
Ano tawag dyan, Kap? Uh, siling tingala ba?
labuyo. Sa siling labuyo.
Siling labuyo. Oo.
Mm. Mahaba yan. Meron din akong siling haba.
Yan, ang daming bunga.
Pang sinigang.
Mukhang kaharbis lang yan, no?
Ayun. Oh, ayun, oh.
Pero marami pang bunga.
Mm. Ang daming bunga niyan.
Uh, mamaya, uh, titikman natin yan mamaya.
Napakahaba niyan.
<laughs> Masarap yan, masarap mga kaibigan yung sariwang, sariwang, uh, ayan, katulad yan, no? Oh. Uh, kahapon daw, malalaki yung hinarbis nila dito kahapon.
O ito. Ito, kakarbis lang ang aming ano. Bicolano kasi tayo kaya meron tayong laing.
Ayun, uh, yeah, Bicolano kasi si Kap mga kaibigan, kaya mahilig magtanim.
Kaya yan, meron tayong laing. Oh.
Uy, may laing. Oh, yung mahilig sa laing mga kaibigan.
Oh.
Ah, naku, napakasarap po ng laing na ito.
Mm.
Mm, yung mahilig ho, punta lamang ho kayo dito. Hanapin nyo lamang po si Kapitan Jojo.
Ayan, may talbos ng kamuti, merong alugbati.
May kamatis. Mm. Yan lang, ang kamatis ho dito mga kaibigan, kaharbis lang.
Oh, katatapos lang mag-harvest.
Kahapon. Ayan, pero may mga bunga pa.
Mm. Ayan.